So, narito na ako. Ako'y mamamalengke muna dito. Although okay naman, malamig. So, ako'y mamamalengke muna. Kuha muna ako ng aking basket. Kuha muna ako ng aking basket, everyone. Yan oh. Mga bago ngayon kasi Thursday. Kailangan ko kumuha na. So, yan. Malengke muna ako, everyone. Bilisan lang ako ng pamamalengke dito. So, ayun. So, kailangan ng alaga ko ng medjool na ganito. So, masarap to eh. So, ayan. So, yan oh, maraming saging. Doon. Madami ngayon bago. So, mamamalengke ako nga. So, ayan. Hi! Nag-sale itong sneakers, everyone. Mamamalengke muna ako.